Ito mga boss, hawak yung customer. Oh. Susi ng top box. Walang baklas to. Ayan, oh, tignan mo maigi, ano. Tignan nyo maigi kung kinalas ko yan. Ay, susi niyan. Kabit ko lang. Ito, pakita ko, ayan. Ayan pa rin yung original niya na rematch eh. Walang baklas yan, kahit pokpok wala oh. Kabit natin. Para mates. Teka mga boss ha. Ayan. Kabit ko lang ito sila. Pinatigas, mamaya ko naigpitan. Eh, sige susi. Ayan. Lambot yung mga boss oh. Ah, kasi sa ano, kailangan masagad yung silak. Teka. Ayan susi. Nakasagad na. Ay, na lang yata. Ayan eh. Ah, baliktad ako kabit. <laughs> Teka lang, commercial. Baliktad ako kabit. Tinutok ko sa taas, kaya pala wala. Ay, nasa taas nakatutok. Baliktad, baliktad. Teka. Ito na mga boss, nakabit ko na. Baliktad kasi kanina. Pero ayan pa rin yan. Original pa rin yan. Ayan, oh. Oh. Nakakrimachi pa rin yan mga boss. Walang baklas yan. Ayan. Rock. Lambot yan mga boss, oh. Hmm. Bunot, susi. Yan din yan, ayan, kabila. Ayan, okay na. Dalawang susi. Walang baklas mga boss. Susi ng top box.